Hi guys! Humahataw ngayon si Pepito, no? Ha? Pumipito si Pepito, lakas ng hangin. Anong masabi mo, baby, sa bagyong Pepito?
Dapat po mag-ingat.
Dapat mag-ingat. Dahil?
Da, dahil po kasi po masungit po siya.
Dahil kay Pepito, masungit si Pepito, no?
Opo.
Tama. Eh, lakas ni Pepito. Signal number five na po tayo ngayon, guys, no? Ha? Yung bagyong Pepito ngayon, yung iba niya nasa evacuation center na ho. Dahil sa bagyong Pepito. Brown out tayo ngayon, no? Uh, sarap matulog ngayon yan, guys. Eh, lakas, oh. Talagang bumabagyo talaga ngayon ng malakas na bagyo. Malupit si Pepito talaga ngayon. Sana wala naman siya mga salantay na, no?
Sobrang masaya sa Diyos.
Hmm?
Carla!
Carla, crush mo si Jerry, Carla.
Hindi.
Ba't ba?
Malakas ang bagyong Pepito na yan. Now, guys, lakas niyan. Uh, yan. Nananalanta talaga siya, eh, oh. Hangin, ulan, magkasama eh. Forsado eh.
Dito mo. Yun na kami natin.
Antok na tayo, no, guys?
Hindi ko alam na yun. Hindi ko
Hmm. Vlog, vlog, vlog. Vlogabang.
Parang mga bata, gano'n, hindi na ako
<laughs>
Kaya pala nag-aaway kayo. Yun nga.
Hindi.
Mga bata. Bagyo nga eh.
Hindi ko kasi dito mag-gano'n.
Yan ang kaganapan dito sa Seed T V, no? Ha? Malakas ang bagyong Pepito na yan. Pumipito si Pepito. Uh, bagyong Pepito.
Ayun o.
Yeah.
Ang magaling lang kayo sa dito eh.
Bukas continuous pa rin tayo, no? Update pa rin kayo, guys, diba? Pa-follow up tayo sa bagyong Pepito. Ano yung latest update?
Gwapo naman yung bata na yan. Mahal sa mami niya.
Yeah! Dito lang yan sa Seed T V.